Isang higanteng hiwa sa puso ng lupa. Parang isang sugat na iniwang bukas ng milyong taon ng kasaysayan. Hindi ito gawa ng tao. Hindi rin ito aksidente. Ito ay patunay na kahit ang pinakamatigas na bato, kayang palambutin ng panahon. Na kahit ang bundok, kayang kainin ng tubig. Ito ang Grand Canyon. Isang tanawing hindi lang likha ng kalikasan, kundi sining ng panahon. At ngayon, tuklasin natin ang kwento ng kung paano ito nabuo. Mula sa mga patak ng ulan, sa galaw ng ilog, at sa puwersa ng paglipas ng milyon-milyong taon. Sa bawat kwento, may saysay. Mula sa mga aral ng nakaraan, sa mga kaganapan ng kasalukuyan, hanggang sa mga pangarap para sa hinaharap, lahat ng ito ay may kahulugan. Sama-sama nating tuklasin ang mga lihim ng kasaysayan, unawain ang mundo ngayon, at silipin ang hinaharap na maaaring magbago sa ating buhay. Halina't sumama sa isang paglalakbay ng pagkatuto at pagtuklas dito sa Saysay. Tila isang kwadradong tanawin mula sa Mars, pero hindi. Ito ay nasa Arizona, U S A. Ang Grand Canyon, isang bangin na tila ipininta ng mga Diyos gamit ang mga layer ng panahon. May habang two hundred seventy-seven miles, lapad na halos eighteen miles, at lalim na higit sa isang milya. Isipin mo, isang syudad na may eighty floor na gusali, pero inilubog sa lupa. Ganyan kalalim ang canyon. Pero teka, paano nga ba ito nabuo? Ito ang tanong na bumabagabag sa maraming siyentipiko sa loob ng maraming dekada.
Ang Grand Canyon ay parang isang bukas na aklat ng kasaysayan, pero hindi ng tao, kundi ng ating planeta mismo. Halos dalawang bilyong taon ng geologic history, ipininta sa bawat layer ng bato. Ang mga patong ng canyon ay parang pahina ng isang napakatandang diary. Bawat kulay, bawat tekstura, ay kwento ng mga panahong matagal nang lumipas. Mga lima hanggang anim na milyong taon na ang nakalipas. Isang ilog ang nagsimulang gumapang sa ibabaw ng lupa. Ang Colorado River. Sa unang tingin, simpleng ilog lang. Pero sa ilalim ng katahimikang iyon, may puwersang kayang baguhin ang mundo. Dahil sa unti-unting agos nito, sa bawat ulan, sa bawat baha, unti-unting hinukay ng ilog ang ibabaw ng bato. Hanggang sa unti-unti nitong kinain ang buong lupa. Hindi lang ang ilog, pati ang hangin, ang ulan, at ang yelo. Pinagsama-sama, at ito ang tinatawag na erosion. Ang unti-unting pagkasira o pagkahubog ng bato dahil sa natural na mga elemento. At sa loob ng milyong taon, walang pinalampas ang erosion. Hindi ito nagmamadali, pero sigurado ito. Ang matigas na bundok, kayang lapain ng tubig. Ang mga solidong bato, kayang ipulbos ng panahon. Sa canyon, makikita mo ang iba't ibang klase ng bato. Limestone, dating ilalim ng dagat. Sandstone, patunay ng dating mga disyerto. Shale, galing sa putikan ng sinaunang lawa. Granite, pinakamatandang bato, halos one point seven bilyong taon ang tanda. Bawat layer ay larawan ng mundo noon. Isang sandali sa kasaysayan na na-preserve sa anyo ng bato. Pero hindi lang bato ang laman ng Grand Canyon. Ito ay tirahan din ng mga buhay. May one thousand five hundred mahigit na uri ng halaman dito at higit five hundred species ng hayop. Kasama na ang mga ahas, ibon, bighorn sheep, at ang bihirang California condor.
Sa isang bahagi ay disyerto, sa kabila naman may snow, isang napaka-contrasting na paraiso na puno ng buhay sa gitna ng kawalan. Bago pa dumating ang mga turista, ang Grand Canyon ay tahanan ng mga katutubong tribo tulad ng Hopi, Havasupai, Zuni, at Navajo. Sa kanila, ang canyon ay hindi lang tirahan, ito ay sagrado. Isang lugar ng mga kwento, ritual, at koneksyon sa mga espiritu ng kalikasan. Hanggang ngayon, pinapangalagaan nila ang kanilang kultura sa gitna ng pagdating ng modernong mundo. Ang Grand Canyon ay paalala na ang mga dakilang bagay ay hindi minamadali. Nasa likod ng bawat ukit, bawat guhit, ay milyong taon ng tiyaga at galaw. Isang tanawin na hindi gawa ng isang araw, kundi ng mga milyon-milyong taon, at isang buhay na talaan ng kasaysayan ng ating planeta. Nagustuhan niyo ba ang kwento natin ngayon? Maaaring pindutin ang subscribe button sa ilalim. Please also like, share at pindutin ang bell icon para sa susunod na kwento natin. Magandang araw sa inyong lahat at ito ang Saysay.